Boys, tayo magkakabit ng hazard switch sa TMX 125 Alpha. So, tuturo ko sa inyo paano magkabit ng hazard. Kailangan niya lang hazard switch. Yan. Ito ng ilaw. Nakita. Ayaw mag-autofocus ng aking camera. So, ito lang kailangan niya mga koys. Hazard switch. So, tatlo yung paa niyan. Tapos, tuturo ko sa inyo yung koneksyon kung saan nyo ikakabit para magka-hazard. Napaka-basic lang nito. O, tara.
A few moments later.
Kaya mga koys, ito lang gagawin nyo. Kakalasin nyo lang yung headlight. Tapos yung wire ng ano, nung nabili nyo yung hazard switch ito, suot nyo sa likod. So, yan yung ating switch. Yun. Ito yung dulo niyan, tatlo. So, hanapin nyo lang yung light blue. Ito. Yan, light blue. Tapos orange. Ito. Yan, orange. Tapos yung gray. Yan. Yung tatlong to, dyan nyo lang ilagay sa tatlong kulay na yon. Orange, positive yan ng ano, ng flasher. So, sa kaliwa, sa kanan yung light blue. Ito. Light blue, orange, the orange, tapos yung gray. Yan. Itong tatlong to, kakabit nyo lang yan doon. Tapos magkaka-hazard na yung motor nyo at TMX. Ito na, nakakabit na yung ating tatlong paanong ano, ito yung paanong hazard switch. So, pakita ko sa inyo saan nakakabit. So, kahit magkapalit-palit, okay lang. So, yung isang paa dyan sa kulay gray. So, ito yung supply na galing doon sa relay para mag-blink siya. Tapos, ito yung kanyang isa, yung light blue. Ayan o. Sa positive din yan ng ano, ng flasher. Tapos, yung isa sa orange. Yan. Ayan o. Yun, sa orange. Orange, light blue, at saka gray lang yung hahanapin nyo. Tapos, kailangan yung inyong ano, relay capacitor type. So, pag resistor type, hindi siya biblink. So, kailangan capacitor type. Yung relay ng TMX, ano yan, yung stock capacitor type. So, pag resistorized type, hindi siya biblink or malabo. So, kailangan capacitorized. Yan, tatestingin natin. Sir! Kasi ma.
Susi mo sir, tapos hazard mo. Ayun. Nagana na ang hazard. Sabay. Pati sa hulihan yan. Sa panel niya. Oh. Sabay yan. Tapos patayin natin. Tapos nagana pa rin yung flasher niya ng tag-isa. Yan. Hazard. Ayun. Hazard na. Sa likod, check mo. Sa likod, check mo sa likod. Sabay na. Ayos, nagana. Yun, gano'n lang kasimple. Ayos na.